I-transformer mga bossing. Ang madaling masira talaga yung mga pangilalim nito mga boss. At ipapakita ko sa inyo mga boss ang kadalasang masisira nito. Tingnan nyo mga boss. Kasi kung sino may-ari parang ano, maingay sa ilalim. Yan mga boss, napakaingay. Ang kadalasang masisira niyan mga boss, at ipapakita ko sa inyo. Ay, nang jack mga boss. Mga boss, kailangan mayroong jack stand. Ito yung masisira niya mga boss, pagka maingay. Tanggalin natin. Tanggalin natin mga boss. Ang mga titingnan mga boss, pag maingay yung suspension ng mga transformer, itong stabilizer link niya, ito. Tanggalin natin. Bakit siya maingay? Mga boss, tanggalan natin. Yan mga boss, oh. Ito na yung kukos ng ingay. Kasi maluwag na yung ball joint niya sa loob, kaya umiikot na rin siya mga boss. Tanggalin natin.
Gamit lang tayo ng palakontra mga boss. Number 5 na alin. Yan. Yan mga boss ah. Talagang malutong na. Ito yung nagkukos ng ingay, parang may mga bakal sa ilalim na natatanggal. Yan mga boss, mayroon tayong bago. Tingnan natin yung bago mga bossing. Yung bago mga boss ay hindi mo talaga ito magagalaw. Ito. Tigas at hindi mo rin maiikot yan. Kaya wala siyang tunog. Ay, itong luma mga boss oh. Yun oh. Yan. Yan ang kukos ng ingay mga boss. Kaya ikabit na natin. Kabit natin yung bago. Ito yung tinatawag na stabilizer link. Tigas to ano, pag bago. Hindi mo talaga maigagalaw to. Yan. Meron siyang dalawang nut. Pagkatapos nito mga boss, subukan natin ano yung sasakyan. Number 14 lang naman to mga boss. Number 14. Yan, mabilis lang mga boss eh. Kasi hindi, pag sa bago mga boss, meron mabilis sa higpitan kasi hindi naman to umiikot. Hindi katulad ng luma ito mga bossing ay umiikot siya. Kaya mahirap tanggalin.
Ayan. Napakasimple lang mga boss. Tapos na tayo. Ito lang yung pinalitan natin kasi maingay. Ayan mga boss, ay subukan natin ikabit yung gulong tapos galaw-galawin natin yung sasakyan kung mayroon pa bang ingay. Dalawang dahilan siya mga boss bakit siya maingay. Kung wala doon sa ano, maayos naman yung stabilizer link, ay dapat yung tingnan yung kanyang arm o kanyang ball joint. Boss, bakit maingay rin yung ball joint? Kasi mahina talaga yung suspension nito kasi ang pag masyadong maraming lubak yung sasakyan na dinadaanan yung mga boss ay mabilis lang itong bumigay. Dito sa atin o dito sa amin sa Mindanao ay sira-sira yung kalsada, lubak-lubak. Kung mayroon pa bang ingay tayo maririnig. Ayan mga boss. Baba ko muna yung jack. Okay mga boss, galawin natin. Sa ating sasakyan. Yung pinto lang. Yung mga boss. Wala na yung ingay o mayroon pa ba? Wala na mga boss oh. Oh.
Kailan mga boss pag maingay yung kanyang transformer o ito yung dahilan ito. Ito at saka ito. Ito mga boss, oh. Wala na rin to. Kaya pag maingay yung transformer niyo mga boss at pag ilalim niya, ito lang yung dahilan, itong dalawang to. Check upin nyo lang ito mga boss at sigurado mawawala yung ingay ng inyong sasakyan mga boss. At hanggang dito lang yung video natin mga boss at hanggang sa susunod ng vlog mga boss at don't be a parts changer.